Huwag kang mag-alala kung hindi mo pa nagawang pagkakitaan ang Facebook or ang TikTok mo dahil pwede kita na matulungan para magawa mo na pagkakitaan yan gamit ang sistema namin. Ang sistema namin is ang copy and paste system at maging connected ka lang para magawa mo na kumita na mag-copy and paste lang at pag-set ng appointment. At ang kagandahan pa, once makastart ka na dito, hindi mo na kailangan magbinta-binta or mag-promote ng product sa online or magla-live, and wala ka ng interview na i-undergo at mga iba pang requirements para makastart ka dito. Ang kailangan mo lang, dapat meron kang cellphone, stable na internet connection, and mostly eighteen years old and above ka. Kaya kung ikaw ngayon meron kang active sa social media accounts, kahit isa ka mang estudyante, housewife, tambay, empleyado, O F W, pwedeng pwede ka dito kasi pwede mo itong gawin na part-time at least two to three hours per day. Nakadepende yan sa bakante na oras mo. Take note, ang gagawin lang natin, mag-copy and paste at mag-set tayo ng appointment to our local at international client. Kaya pwede ka na kumita ng twenty up to fifty thousand per month doing copy and paste. Kaya kung willing ka matuto kung paano, comment ka lang sa baba ng video na ito or kung taga saan ka para ma-prioritize kita kaagad. Kaya see you and God bless.